Kilala akong laging nakangiti ang mukha. Takbuhan ng mga kaibigang gusto nang sumuko. Sa akin humihingi ng payo. Ngunit, paano kaya ako? Oo, ako'y palangiti. Laging nakatawa at maingay na tila ba'y walang pinagdadaanan. Ngunit bakit sa gabi biglang tinatamaan? Bakit biglang may mga luhang kusang dumadaloy hanggang sa unan? Malakas ako. Kaya ko. Yan ang laging nasa isipan. Ngunit bakit biglang bumibigat ang pakiramdam? Bakit biglang tila ba gusto ko na lang sumuko na? Magkukulong sa kwarto o di kaya mapapahagulgol sa banyo. Malakas ako. Ngunit bakit tila nawawala na to? Pagkadismayado, mga problemang nakatago, naimbak sa puso, kaya tila sasabog sa dulo. Nais na lang kumawala ng sakit mula sa mata, ngunit tila hindi ko kaya. Dahil hindi ako to. Hindi to ako. Ayaw ipakita ang kahinaan. Ayaw ipakita ang luhang nais nang kumawala. Ayaw magpakita ng sakit na nararamdaman dahil nasanay na lang akong walang pinagsasabihan. Nasanay na kinikimkim ang problemang nararanasan. Nasanay na laging malakas ang sa akin ay paningin ng iba. Ngunit ang sakit na ang kusang gustong kumawala. Nais umiyak sa harapan ng iba, nais umiyak sa kama, nais nang umiyak kahit saan magpunta. Biglang nananahimik na lang ang bunganga. Kung dati ako'y palangiti o palatawa, dati ay panay sigaw ang maririnig sa tenga. Bakit ngayon tila mas gusto ko na lang mapag-isa? Gusto ko na lang paikutin ang aking mundo ng mag-isa, nginig, luha at bigat na ang laging nararamdaman. Kapatong-patong na ang problema na tila ba hindi ko na rin kaya. Tila ba may nakadagan sa puso dahil sa bigat na nararamdaman. Paano nga ba ito maaalis? Akala ko ay kaya ko, ngunit bakit tila hindi na? Ayoko mang magpadala sa problema, ayoko mang umiyak pa dahil sarili na mismo ang siyang sa akin nagpapabagsak na. Sarili ko na mismo ang nagsasabing ilabas ko na dahil hindi na nito kinakaya. Ako'y pagod na pala. Di ko man lang nadama nung una, hindi ko na pala kaya.